Inuna muna yung daanan bukas.
Ito yung hagdan, sabi ditanggal yan.
Ayan yung hagdan, oh.
Ditanggal yan.
Ditanggal. Ayan. Ayan, dadaanan mo, oh. Kasya ka na siguro dyan. Diyan yung dadaan ng materials bukas. Ayan. Bukas na ulit.
Buhos.
Bubuhusan na. Ayan siya.
Ayan na guys, so nag-uumpisa na tayo ng ano, ng maghalo dito sa taas. Kasi dito na nga sa taas, pakunti, isa sako, isa sako lang ito guys. Yan. Pinapitan ng mga steel matting yan, oh. Steel matting. Yan, bakal. Yan. Ayan, dito guys sa taas ngayon guys, ayun, oh. Ayan, sa taas kami ngayon. Ayan, ang kabuuang sunrise guys, oh. Ha? Bahala ka. Yan guys. Taas tubig guys, oh. Yung PVC na sa ano pa guys, di na natin lagyan ng pabulsok na lang. Ayan na guys, oh. Ating pinakintab, pinupuruhan natin. Gawa ng posible tutulo pa yan. Hindi ko na nilagyan ng ano dito sa tabi ng ano, pabulusok na to dito kasi kakapal lalo. Yan, pinakintab ko na yan, pinakintab ko. Yung sila, oh. Yun. Yung banda doon, di ko na nilagyan ng steel matting kasi kakapal lalo. Kakapal, masyado kakapal. Kaya ang steel matting na nasa ano, dyan. Yan. Pati bakal, may bakal na rin ito. Makapal pa dito kasi may bakal guys. Makita pa yung iba. Posible pagtutulo yan, may ano na sa ilalim, tawag nun. May waterproofing, tapos buhos, tapos pinuruhan ko pa, ayan. Ayan guys.